Dahil masarap mag-ulam ng sisig, gagawa tayo ng mabilisan na sisig, sisig na bangus. Ayan, nakabili ako ng dalawang daing na bangus, boneless na po yan. Pinrito na natin, nilagyan ko lang po yan ng asin at saka paminta. Tanggalin na po natin yung laman ng daing na bangus. Ayan, mag-umpisa na po tayo maggisa. Una, igisa natin ang ating luya. Lagay na rin po natin yung ating sibuyas. Ayan, lutuin lang po natin ng konti yung sibuyas at saka luya. Ilagay na rin natin yung laman ng daing na bangus. Lagyan na natin ng seasoning, paminta at kunting asin. Nilagyan ko na rin po ng kunting kalamansi yan. Ayan, tapos ilagay na rin po natin ating siling green. Nailagay ko na po pala. Haluin lang po natin. Lagyan po natin ng oyster sauce dahil gusto ko may oyster sauce para lalong sumarap yung ating daing na bangus. Lagyan na rin po natin ng kunting mayonnaise. Kunting halo lang po. Luto na yung ating sisig na bangus. Masarap po yan. Ayan na po, gagamitin na natin yung balat ng daing na bangus. Masarap na masarap po yung ating sisig na bangus. Luto na siya at pwede na po tayong kumain. Thank you for watching. Thank you.